Good afternoon, Philippines! Good afternoon or good evening, Salalah. Uh, ngayon po ay may ride po kami. Kasama ko ang mga kapadyak riders ngayon.
Wow.
At uh, short ride lang guys. Doon lang kami sa Ayan Garcia na lagi nyo nakikita. At uh, pag-uusapan lang kami. May meeting lang kami. So bago yon, bago tayo mag-ride, papakilala ko sa inyo ang aking bagong kabayo. Yan, ito na po siya guys. Ito na ang kabayo ko. Java pa rin siya. Java na hydraulic brake. Yan. Ang itsura niya. one by eleven. Naka one by eleven ako. Uh, SRAM G X yung kanyang R D. Tapos Shimano yung kanyang crankset. Guys, tas Shimano, I think this is two thousand yata yan. Shimano hydraulic. Yan. Ito yung ano niya, oh. SRAM G X. Yan ang itsura niya. Actually guys, pinalitan ko yung handlebar niyan kasi ang lapad, nagrereklamo si Missus So ang pinalit ko dyan, kay pagpalitan na ako sa isang kapadyak riders natin. Ito ngayon ang ano niya, seven hundred twenty yung haba niyan. Mas uh, proportion na, hindi na masakit sa balikat. Kasi nung mahaba pa siya, nasa eight hundred something yun eh. Sakit dito. Masakit yung balikat ko, pati si Missus nagrereklamo. So, yan. Hindi naman siya bago. Uh, uh, marami na pinagdaanan tong bisikleta nito. Siguro kung nasa Pilipinas lang ako guys, napinturahan ko na yan. Napadala ko na yan sa mga kaibigan ko. Papipinturahan ko, babago kong kulay. Gusto ko yung matingkad. Gusto kong kulay apple green <gasps> na may pagka-yellow. So, yan na siya. So guys, okay. Samahan nyo ako. Pupunta ako ngayon dun sa R and B. So, samahan nyo ako guys. Meron tayong side mirror para makita ko kung maambon na. Kasi ako sanay tsinelas lang eh. Masakit yung paa ko guys kapag nakatsinelas lang ako. Kailangan yung mabasa. Mabilis na mamatay yung sapatos ko. So, lagi nyo na ito nakikitang road na to.
Marami may pumapasok sa amin, akala nila may daan dito. Pero hindi nila alam, wala naman daan dyan. Sarado na ang daan dyan. Mas uh, komportable ako sa manibela ko ngayon guys. Compare nung una. Nung una talagang grabe. Ang lapad niya. Ang hirap mag-control. Yo, dito na kami dalawa ni Lakay. Inaantay namin yung ibang kasama. Ito si Lakay, legendary to.
Hello!
Pet Malu. Iiwanan ka nito, milya-milya.
Hindi, hindi, hindi na, hindi na, hindi na, hindi na, hindi na.
<laughs>
Dito tayo, dito tayo.
Doon tayo banda o para makita tayo kasi may bago tayong kasama.
Sino?
Yung Pilipino, si Nomad. Diyan lang tayo, kala kayo, dito lang tayo.
Saan, saan galing yan?
Dito sa kabila.
Saan?
Sa uh, Alwadi. Oo. Ay, Alwadi, ano, Garbia. Kita, ay, nagkita-kita na naman uli kami. Eh, ito si, ano, si Lakay, the legendary Lakay.
<laughs>
Ito si Payapa Nomad. Patay ka dito, pang long term, pang ano to, pang endurance race. <laughs>
Baka mag-expect.
Ito, pang ano, ratratan to si Lakay eh. <laughs> Yun, tatlo na kami. Naantay na lang si The Boy.
Lagi ako nagsusunod sa'yo.
Okay. Oh, nakompleto rin kami. Except yung dalawang absent, isa sa bakasyon. Yung isa nagbago isip, sila si Don Lakay at si Don Kevin. Naalala niya siguro, matitigas daw yung mga malalakas daw yung kasama eh. Kaya nagbago isip. Yan, kompleto na ang grupo. Kapadyak. Salalah Kapadyak. Ano ba, ang bagal ah. May precision ba sa harap? <laughs> Yun! Woohoo! Yan, mga kasama ko. Ang lalakas oh. Payapa Nomad, Dapoy Adventure, at Lakay the Great. Legendary Lakay. Pag sinabing Lakay yan, legendary yan. Kaya, hiningal na ako ah. <laughs> Ah, yan yung airport oh. Tama, simpleng buhay lang sila guys. Ganyan-ganyan lang sila. Parang kami, bike-bike lang. Woohoo!
Grabe, ang daming traffic. Lakay overpass! Ah! Kaya yan! Woohoo! Picture, picture! Ah! Ah!
Bago ka nagkaroon ng twenty dito. Pag muna, parang twenty kilos. Kasama ko sila nun.
Malay ko ba?
Kaya kaya nga twenty kaso, kung matatakpan yung Java.
<laughs> Okay lang yun. Takpan ng Java. Picture, picture! Sino may maganda camera?
Dami na ito. Bakit? Ilang speed mo?
Ayun guys, dito kami. Sa overpass. Picture, picture, picture. Wow, grabe. Ganda na ng camera ni The Boy. Tara, picture tayo. <laughs> Yun.
Yung mga pangmalakasan!
Pangmalakasan. Ayun.
Sino mo sa akin, Chloe, ah?
Mga kapadyak, dito kami. Bayanihan. Nawala ng hangin si The Boy Adventure.
Uy!
Kailangan ng kargahan muna, ayusin.
Kulo bara!
Kulubara.
Muskil niya eh. Sabi ng siya eh.
Yan, oh. Ganyan po paano magsira ng bisikleta. <laughs> Interior.
Mechanic lakay ito eh. Mechanic lakay.
Oh.
Number one.
Paano malalaman kung may butas, lakay?
Wala problema yan!
Ha?
Ginagano na lang nila kayo.
Oo nga. Yun, galing, oh. That's the proper way. Oh, maipit. Oh, bikers din, you know? Yun. Ito kami, guys, oh. Yan, oh, dito pa rin kami, oh. Yun, may mga bikers din, oh. May mga bikers din sila, oh. Oh, oh. Fat bike naman sila, fat bike group. Mga fat bike group. Tapos dito ay playground.
Pwede kita dito. Lapit tayo dito.
Buhutan na natin.
Tanggalin mo na lang kasi, quick release naman. Yun, buti na lang kasama namin si Lakay the Great. Hindi lang the Great sa bike, pati pag mekaniko. Actually, yan ang trabaho niya, pero traktora yung binubuldoser. <laughs> Binubulkanize sila.
Vulcanize ka ng kadena ng ano.
Oh. Oh, traktore yung kanyang binubulkanize. Yan. Yan guys, ha. Pag sa pito yan, mahirap na kanan.
Magulo.
Huwag na magulo. Grabe, ang talas ng mata nila kaya.
Pero naratang pa na.
Meron na. Diyan, oh, diyan, diyan, diyan sa, sa ano, tahimik. Tahimik na karagatan.
Ah?
What? <laughs>
Dapat may ano tayo.
Malakas.
Hindi, hindi sa doktora.
Yan, oh.
May pangbulsit ka dyan?
Ay, ito, ito, ito.
Saan?
Eh, pupunasan mo muna yan. Hindi yan kakapit. Yan. Hindi mo yan dun. Ha? Yun, oh. Ganda ng ano, oh. <laughs>
Muskila.
Yun. Ganda ng ano, oh. Ganda ng...
Ito lang kayo, punasan muna natin lakay.
Ang tawag dyan, pre? Camper van?
Dito, dito, yan. Yan, yan.
Ah, camper van, no? San-san na pumapasok, eh, no?
Yan, yan, yan. Yan natin mamaya sa ano yung kanya.
Yun.
Yung, yan, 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 yan ang porsyento mo. Yan, yan.
Yan, ang laki pala, eh. Walang, walang nakadikit sa goma mo?
Meron.
Hindi, mamaya.
Kinuha ko na, stapler.
Stapler.
Stapler?
Nakuha niya.
Stapler, saan ba na? Ba sinadya doon sa bahay mo?
Baka bago umalis, pinitikan mo ng
Yung mga, hinawakan mo.
<laughs> Yan. Yan po sila kay.
Yung orasyon ng panlakay, parang hindi na mapaplat yan ah.
Grabe, oh. Inarke.
Sa, git, sa gitna, ganun mo lang.
Buti na lang dinala ko to.
Yan sa kabila pa ganyan.
Balak pa naman kanina, hindi dalhin.
Igan, igan mo ron.
<laughs>
Sa gitna yung kanya dyan.
Yung sa akin pre, natuyo yung ano din na dumikit.
Hindi dumikit.
Yung walang kasamang pasta, pamasta.
Kahit, kahit di na.
Ay, oh, maano yun. Pag mo natanggalin yung plastic. Eh.
Tulo bara hawak. Tayo mga pa natin yung, yung natin kanina.
Ha? Di, pasingawin nyo lang.
Pag nasiraan mga to, wala na. Mga Pilipino, magagaling mautak yan.
Oo.
Ay, mga ano to.
Taga bigay sa inyo.
Galing talaga nila kay.
Mamaya na, mamaya na yung bar. Mamaya na yung... Sa Dubai, yung rider doon, wala din sila obra dito sa mga...
مو مشكلة. خربان؟
Aywa! Our party! Sila!
Yan, pet malu.
Linis ng bike ko lang kayo, no? Tingnan mo yung hubs.
<laughs>
Dati ginto yan eh. Hindi, para maganda ka
Ang ganda pasok ng <laughs> Palitan na yung gulong mo. Wow, Batman.
Wow.
Yala, yala, yala. Oh, grabe. Grabe ang traffic, guys. Si The Boy. Yun. Patay tayo kay The Boy. Hello. Sa taas, hindi ka umakyat?
Hindi na ako, ay, Garces lang ako pupunta.
Ha?
Sa Garces ako pupunta.
Nung beses umakyat ako dyan sa Janin.
Uh, ngayon?
Oo, oh, galing ang Garces. Ito.
Hindi ka ako umakyat ka na nga sa taas, yung sa may bagsakan mismo.
Saan?
Yung bagsakan ng falls, umakyat ka doon?
Ay, hindi ako pupunta doon sa may padiretso pa roon.
Aakyat ka tas kakanan.
Oo, oh, alam ko yun. Pero hindi ako pupunta. Pupunta kayo nga.
Oo, oh, doon.
Delikado yung sasakyan eh. Bukas na lang siguro ako pupunta ron.
Bukas na tayo.
Yun, dito kami. Yun.
Ako naman, sir.
Grupo sila, oh. Lalakas nitong mga to.
Pag nagsama-sama nga ito, kukumbay, malak mapalakasan ng Mountaineer pa sa lala.
Yun, oh.
Wow.
Ayan, guys. Eh, may tubig na. May tubig na dun, oh. Di ka na makakapunta ron.